Dito po ako sa pwesto ni Madam Arlina, isa sa masipag at maganda nating sakadora. Samahan niyo pa maganda. Hello, Madam Arlina. Siyempre, dito tayo kay Ate Mena ko. Alamin natin yung asking price ng kanyang upo.
Yung maraming nabili sa amin, maaga naman tayo.
Ay, tinanghali na pala ako ng dating, no? Eh, yung upo natin, ano ba itong upo natin? Balag ba to? Magkano itong upo natin?
25, may
Oh, yung magandang maganda, 25. Yung hindi kagandahan, may 20. Yan. Eh, yung kalamansi natin ngayon,
kalamansi, marami yung kanina. Ang
magkano na ilabas? Oh, yung magandang maganda, may 1-2, may 1-1. Pero yung hindi maganda kalamansi, oh, 900 yan.
900
Tandaan niya, depende sa ganda ng ano, ng kalamansi.
namin, nahakot.
Ay, ano ba yung sitaw nyo? Yung labong magkano? 20. Yan, medyo bumaba yung labong.
Kinis, 26.
Ayan, itong patolang kinis, 25. Kanina, napakadaming gulay dito. Hindi ko inabutan, ano? Ay, ay, taga saan po kayo, sir? Ah, dito. <laughs> Pala ko sa ibang lugar yan. Yan, Ate Mena, pag napapanood ni Sir Resty to, tuwang-tuwa yun. Yan. Sir Resty, ito na naman, oh. Ngayon, pink na pink naman. <laughs> Pink na pink naman ang ating mother dear. Yan.
Dumarating ulit namin. Kahapon, yung marami namin talong.
Talong, wala kayong talong ngayon? Ay, nabili na magkano yung talong natin?
May 50, may 40.
Yung maganda-maganda, 50. Tapos, hindi, medyo kagandahan, 40. Talagang ano. Eh, oh, ayan, tingnan mo, Sir Resty, maaga pa lang. Ubus na yan, tingnan mo. Talagang nakakapagpahinga pa na siya. Anong oras na ba, Ate Mena, dyan sa cellphone natin?
10-9.
Oh, 10:09 pa lang, nakakaubos na yan ngayon si Mother Dear.
Una pa sa akin.
Ay, ayan, binababa pa lang daw yung gulay. May umakot na, no? Yan, ano mo, shoutout mo si Sir Resty.
Este, anak, ingat ka dyan.
Ayan. Ay, hindi naman magulo doon sa giyera. Hindi naman sila abot ng giyera. Ayan, Sir Resty, yan. Sana nga, hindi naman abutin ng giyera yan. Sana laging safe ka. Yan na. Basta sa ano naman, sa balita, tungkol kay nanay, ano, eto, lagi natin, ano, every week, di natin malilimutan. At siyempre, ito sa mga pamangkin, kapatid mo, ito, oh, shoutout mo si Sir Resty. Oh, ayan, oh, ayan. Naubos agad, maaga tayo nakaubos, ano? Oo, ayan. Ayan, ayan, Sir Resty, tingnan nyo, maaga silang nakakaubos. Thank you. Ere, oh, may papayang haba, oh. Ay, kalabasa. Kuya, imo magkano yung kalabasa nga ba natin ngayon?
May ari ng papaya, kaganda.
Oh.
12 ko na ako lahat. Tabi 20 saka 10. 30.
Kaya mo yung kalabasa mo, magkano? 10, napakamura naman ata. No? Eh, yung saluyot, ang gaganda ng saluyot. No?
Eh, lagyan mo na rin ito pangalan mo.
Yung saluyot. Eh, napakamura dito kay Kuya Imo. Mga gusto niyong bilhan si Kuya Imo. Puro 10. Eto, itong, tawag dito, labong. Oh, wala nang 25, 20 kasi umuulan ngayon. Kaya, eh, yung papaya natin, Kuya Imo. 10 rin. 10, 10, parang ano yun ah, 10, 10. Hindi, 12, 12 hanggang 10. Yan, yan. Yung pinakamaganda, 12, pero ano, may 10. Yan. Dito. Wow, red na red naman yung kaibigan ko. Mukhang in love siya ngayon, no? Ayan na. Si Madam Jackie po. Pulang-pula, mukhang in love, ano? Madam Jackie, ano yung mais mo? Dilaw puti.
Yellow.
Magkano yung yellow natin ngayon? Asking.
32 po asking.
Oh, yung pinakamaganda niyan, 32.
Ganda yan, malaki.
Wala kang puti.
Kanina po meron?
Magkano yung puti?
37.
Naubos na. Yeah, madaling naubos yung puti, 37, 32 yung dilaw. Eh, yung pula natin.
Yan po pula natin, 50 lang natin.
Ito, 50 tayong gaganda, no? Kahapon, wala ka, di kita napansin, may kausap ka pala, oh. Oh, busy busy. Itong ating, anong variety ito?
Ah, ano po yan? 207.
207, magkano yung 207? 50. Thank you, Madam Jackie. Gumaganda si Madam Jackie ko. Pumapayat pa. Ayan na.
Meron pa na, ayun, sa gilid.
Ano? Binababa yung mga mais. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is July 8, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay nito para po sa ating pag-update. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe para po sa inyong pag-update. Kaya tara let's, samahan niyo na po mag-update dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan.
Ito po yung si Pastor na na-interview natin. Ito yung maganda niya. Ang kaganda naman pala ng misis niyo, Pastor.
Thank you po.
Yan.
Glory to God po. Taga Pampanga Glory.
Anong pangalan niyo po?
Sister LB po.
Oh, Sister LV, yan. Eh, shout out yung mga ka-church natin para na.
Shout out po sa Light in Christ Family Church, sa aming pong Senior Pastor, Pastor Genaro de la Cruz.
Yeah. Yeah. Ay, Sister, Pastor, ingat kayo sa biyahe lagi, ha.
Dito po kami. Apo, God bless po.
Oh. Saka wag yan, tama-tama, may tubig. Huwag niyong kalimutan, ano, uminom tubig, yan. Okay.
Kumusta po yung ate ko, yung nakaraan po ng eleksyon?
Ay, hindi tayo pinalad. Okay lang yan. God's will yan. Oh. Oh.
Bless po si Lord sa inyo.
Yes, salamat. Ingat kayo.
God bless po.
Dito, ay, ang gaganda ng kamatis. Madam, ano to? Vizcaya ba to? Magkano ngayon? Anong variety nito? Garnet. Ang gaganda, ano? Magkano ngayon ang asking price? Yung maganda-maganda. Ayan na. Yung maganda-maganda, 27. Pero siyempre nga, asking price lang yun. Maaring tumawad. Talagang tatawad. Nasa palengke tayo. Yan. May tumatawad daw ng 25. Oh, natuloy. 20 daw. May natuloy. Yan. Siguro pag marami yan, ano? Madam, ngayon lang uli kita nakita. Ba't bihira kita makikita dito? Oh. Ganun ba? Okay. Yan ang gaganda po ng kamatis nila. Garnet. 20 yan. Natuloy, 20 na, no? Depende rin po kasi. Dito tayo kay, ano, kay Ate May, ano, ito, talong, oh. Tanong natin kung magkano yung talong ngayon.
Pipino yan.
Ate Mayan, magkano yung talong mo ngayon?
Yung talong ko po, 40 asking.
40 asking sa okra.
Okra po, 50 asking.
Yan, medyo angat ang ano. Ito, negro ba to?
Ah, Bulacan White po.
Negro ba to? Ah, Bulacan. Magkano yung Bulacan White?
70 lang po asking.
70. Yung pipino.
Pipino po natin. Kay Dante po yan.
Magkano yung pipino puti?
Kuya Rumen!
Tukaya, magkano yung pipino mo? Magkano yung pipino mo? 22. Yon. Ito. Ate Mayan, paasim ba to?
45 na lang po. Ay, Marcel!
Yun na natin, ha. Ito, may gwapo dito, may maganda, no? Ba't magaganda lalaki yung mga nakatao dito, ano? Magkano yung ampalaya natin ganito? Segunda lang ba to? Magkano yung segunda? Oh, 25. Ano to?
Vizcaya, kamatis.
Apo, Garnet bossing.
Garnet, magkano isang kilo?
27 po asking.
O, asking price lang po yun ha. Maaaring magbago, minuminuto, oras-oras. Wala si...
Shoutout po sa mga taga Pangasinan kala Boss Marlon.
Ayun, wala si, ano, si Ipe, Salvador, si Phillip Salvador.
Eh, may inasikaso po yung truck bossing.
Idol!
Nagdidil po ng truck.
Yan, busy-busy yung idol ko, no? Okay, thank you. Good morning, sir. Ano ba, sir, yan nabili niyo?
Ano po, namimili po kami ng gulay.
Taga saan po ba kayo, sir?
Taga San Luis po.
Saan?
San Luis, San Isidro po.
San Luis, San Isidro.
San Isidro.
Yan, araw, sa isang linggo, ilang beses kayo mamalengke?
Akin siguro po kayo, kada ikatlong araw po, mamimili po kami.
Yan.
Medyo malayo po.
Okay naman yung pamimili natin.
Okay po, ha.
Basta, sir, tandaan niya, puro asking price lang yung ano natin, ha.
Okay po, opo.
Eh, anong pangalan niyo, sir?
Pastor Ronnie Simbulan.
Ay, pastor ba kayo?
Opo.
O, ayun, Pastor Ronnie. Pastor Ronnie, yan, ha. Yung mga ka-church natin. O, yan.
Opo, opo.
Eh, ano natin, shout out tayo.
Opo, shout out po sa mga kapatid po namin sa Light in Christ Family Church po sa lugar po ng Santo Niño, San Luis.
Yan. Yan, shout out po sa inyo.
Dito po kami, namimili po kami.
Every one week, tatlong beses.
Dalawang beses po.
Ingat kayo sa biyahe, Pastor, ha.
Opo, opo.
Yan.
Salamat po, salamat.
Okay, ingat. God bless, Pastor. Okay. Ito yung suprema natin kalabasa. Tanong natin si Madam Ara. Ngayon ka lang uli nakita si Madam Ara. Ayan. Narinig niya, di natin 15. Medyo maganda-ganda naman, ano. Dapat tumaas na, matagal ng ano, mura, no? O, ay malalaki. Ayun. Swerte naman. Para po sa mga masisipag natin farmers, sana nga tuloy-tuloy na at matagal sana, hindi yung isang linggo lang na bumababa agad. Ano? Salamat. Alagbate. Sir, magkano na yung alagbate? 30, 25. Wala yata si, ano, si kapatid na Noriko. Wala, ano. Okay. Ere, oh, may nakita akong masipag na nagbabandel ng kamote. Kasipag naman, sir, ano? Sir, magkano yung ubi natin ngayon? Yung ubi isang bundle, magkano ngayon?
35 po yung medium.
Oh, 35 yung medium, yung big, 40. Yan. Eh, yung Taiwan Sea natin malaki. 38. Sa ating luya.
Ay, kung po yan, medyo maganda-ganda presyo yan.
Oh, maganda nga eh. Magkano po? Ha? 1, 2. Yan. Ganun pa rin po. Walang pagbabago sa luya. 1, 2. Eh, sa dilaw nating luya.
Ewan ko lang po kung ilan.
Ito, pampaganda ng boses. Wala si Madam Anal eh. Yan. Salamat.
Yung sa luya kay boss, dito.
Dito, marami yung nakikitang mga santol na ano eh.
Panukang santol, oh. Tanong natin magkano yung ano, panukang santol.
Yung, ako nga may 20 sa'yo, binabaliktad mo, tarantado ka, binigyan.
Ate Babe, magkano yung ating ano, santol? 15, 150. Sa galyang natin ngayon na gabi.
35 po.
Wala tayong sinibuyas. Ay, magkano yung sinibuyas?
Baliktad ka. Ay, yung gig ko.
Yeah. Medyo may pinuga. Magkano yung sinibuyas, Ate Babe? Oh, 750. Salamat. Papaabutin niya, ano, saluyot natin, oh. May 15, may 12, talbos ng kamote, 8, 10. Dito meron tayong negro. Mandalamsi, magkano negro natin?
Ay, yung ganyan po.
Oh.
Mahina lang po yan eh.
Magkano nga asking?
55.
Ay, mahina. May 55.
Hindi, nabili na po 55.
Mahina lang yan, ano. Pero yung maganda-maganda niyan,
70.
70. Eh, yung ano natin, pipinong bakla.
Bakla, 100.
Sandaan. Salamat.
58 piraso, ano pa?
Ayan po, napakasipag po ni Ruru Madrid ng Baksakan. Ayan, oh. Ayaw namang, ayan. Kamukha ba ni Ruru? Ayan. Ay, Marian, magkano yung ano natin, okra natin?
45. 44.
45, yan. Dito, tanong natin yung magandang ampalaya. Ito may Madam Lilibet, magkano yung magandang maganda mong ampalaya ngayon?
Ala ko maganda eh.
Eh, ikaw lang maganda. Eh, magkano yung ampalaya pala natin? Ito.
Eh, sila po, 85 daw po yung magaganda.
Oo. Oh. Dahil ikaw ba, hindi ka mabaganda?
Hindi po.
Ba't tayo magpakuha ngayon?
Haggard na.
Oh. Oh.
Namamasa yung mata ko.
Ah, ganun ba? Kaya pala. Ayaw magpakuha. Ayan. Kay Ate Baby, ano. Ito, may nakakalat na pa, malaking paa na legs dito. Ayan, kay boss. Ay, naku, bawal ang chancing na, boss, ha. Ayan, sinachancingan. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano yung Bulacan White natin magandang maganda?
Pinakamataas ko lang ang 1-1.
1-1 yung mababa.
Mababa, 80.
80. Eh, yung sa yung negro natin.
Eh, 100 ako nag-ask.
100. Eh, yung maganda natin ampalaya.
Ang palaya, eh, sabi ko din 75 eh.
75. Sa pipinong bakla.
Pinang bakla, eh, may 150, may 130, may 120.
150, 130. Sa Taiwan natin.
Taiwan. Eh, may 55, may 50, may 60.
25. Ayun, may talong tayo. Magkano yung talong?
Ay, 50 ko nag-alis ng talong.
50. Ito, araw-araw itong ano, no? Hindi naubusan ng gulay. Boss, bakit hindi ka naubusan ng gulay?
Panahon po ng Gabaldon po kasi.
Ayan, talagang napakaswerte na magiging jowa nito. Baka,
Jowa, may jowa ako foreigner.
Apat nino.
jowa pala niya po.
Kay Uro, kay Gani.
Kala ko, iba naman pala, foreigner naman pala, no?
Ang presyo?
Atat mo yung jowa mo naman. <laughs>
Jeric nga pala ako.
<laughs> Ano ka mo? Ayan, oh, ayan. Pero anong gulay mo?
Ha?
Sitaw?
Sitaw, ampalaya, talong, talong.
Yo, may talong din pala. <laughs> Ito, tanong natin yung pusong mapagmahal, oh. Madam, ano magkano yung pusong mapagmahal? 25. Medyo gumaganda yata. Napupuna ko si Madam Malo. Pumuputi na ata. Hindi mainit masyado, eh, no? Yeah, tagulan. <laughs> Kaya lang si Madam Ella, nasa bakasyon pa rin. Ay, yung sampalok natin, magkano?
780 po.
Yan eh, medyo umangat yung sampalok. Salamat, Madam Malo. Eric, parang dyan. Parang dyan, magkano yung talbos ng sili natin?
90, 90 pare.
90, 80 sa papaya.
Papaya pare, ayan, marami pa.
Magkano? Eh, yung ating upo?
Upo pare, 20.
20.
Pero yung magaganda pare, 300.
Oh, etong ating, ano to, negro? Negro? Okay. Mukhang malungkot ka na naman.
Magandang negro yan.
Mukhang nakita ko, nagbibidaan kayong dalawa ng walang katuturan niya. May katuturan ba? Ah. Ay, ano mo, yung shoutout natin si ano.
Boss Andres natin, kumusta ka na?
Oh, Sir Andres, shoutout sa'yo. At saka Madam Rosie ng Santa Rosa.
Madam at saka si Boss.
Yan, okay.
Santa Rosa.
Okay.
Evangelista.
Okay, Ate Sel ko. Oh, ang ganda ng ano mo. Yun. Mukhang in love si Ate Sel ko ngayon. Pulang-pula, oh. Oh. Basta pulang-pula, in love the madam.
Huwag ka lumalayo dito, Gani.
Oh. Ay, madam, ba't lumalayo ka? Kagulay ba natin sa taga-sabay kagulay natin?
Opo, taga San Isidro.
Oh, wow, kagaganda.
Kaya tayo pagmahasang mga kagulay ko kagaganda, oh.
Oo nga, no, gaganda.
Pare, kahapon dumating.
Magkano itong palikpik natin?
Ay, tay, naubos na. Oo.
Tanong natin kung magkano ito.
Eh, sabi mo kasi babalikan mo. 35. Basta ganyan itsura.
35. Oh, yung maganda-maganda.
35.
35 yung hindi kagandahan.
25.
Ay, yung sultan natin.
Eh, binili ko lang po yan.
Ay, binili na. Ay, ang palaya.
Ang palaya po, 85.
85 sa talong.
Eh, hindi pa po nabibili yan.
Magkano ang asking mo? Yung magandang maganda.
Ang maganda, maganda pa, 45, 50.
140. Ate Sel, magaganda naman yung kagulay natin. Madam, anong pangalan niyo, madam?
Janice, taga saan po kayo? Pulo, San Isidro. Yan ang kaganda. Anong dala niyo pong gulay? Yan, ampalaya.
Ayun din po, maganda rin po yung aking isang kagulay, si Aling Lucy.
Ito, maganda. Yan. Taga saan po kay Ate Lucy? Pulo yan. Magaganda pala yung mga taga Pulo San Isidro, ano? Yan, oh. Tandaan niyo, yung mga tinatanong ko lang po, asking price, depende po sa ganda. Pag magandang maganda, medyo mataas. Pag di kagandahan, mababa. Pag maraming gulay, mababa. Pag konti, mataas. Yan.
Hindi, dalawa.
Maaaring magbago minu-minuto, oras yan. Ay, katulad nila, andi dito sila, kaya alam nila. Yung mga di kasi ano eh, wala dito kasi hindi nila alam. Salamat po, Madam Magaganda. Ingat po lagi sa biyahe. Ano, marami po tayong kalamansi. Yung maganda-maganda, meron tayong 1, 2, 1, 1. Pero yung hindi kaganda ang kalamansi, may 900, may 800. Depende po talaga sa ganda ng gulay na ating tinatanong. Yan po. Tanungin ko po yung ating doktora ng baksakan, si Doktora Cheryl. Yan po. Dito po sa kanyang pwesto, napakalamig. Ayan, oh. Ano? Ang ating pong doktora, simple lang po. Yan, oh. Dito po tayo sa ating gulay Bagyo. Pagpasok pa lang ng entrance, kaliwa, unang-unang pwesto, yun, oh. Makikita niyo yung magagandang gulay Bagyo. Yan, gaganda. Boss, good morning. Magkano yung repolyo natin ngayon, boss? Asking lang.
Boss, 400 hanggang 380.
380. Yan yung, ayun, yung ating pechay Bagyo.
350 yung puti. Leche budget, 300.
300. Sa sayote.
230.
230 sa patatas.
480 po.
480 sa carrots.
Carrots po kanina, 650.
O, 650 sa ating pong celery.
120 po.
Yan na, may broccoli din siyang ganda. Magkano po yung broccoli?
Broccoli kanina, 90.
90, yan.
120 yung coli.
Ayun, coli. Ay, coli, ano. Kanina po kasi napakarami ito. Bandang alas 10, alas 11 po kasi nauubos na eh, kasi magaganda yung gulay niya eh. Salamat, boss. Yan na, taga Barangay Baquero po to. Kaganda naman ng tambay dito. <laughs> Kagandang lalaki ng mga tambay dito, ano. Ayan yung mga tambay, dapat yung mga tambay, magaganda lalaki, ano. Bawal ang pangit dito, ah. Yan. Wala na kangit eh. Yan. Andito po yung kumare kong maganda. Yan. Pinakamagandang kumare ko. Yan. Oh, hindi na raw pinakamaganda. Magandang maganda lang daw. Yan. Yan. Oh. Yung mga nagpupunta dito kay Doktora.
Naniniwala pagka
Magandang maganda. Yung mga pumupunta kasi sa pwesto ni Doktora, magaganda. Oh, yan. Kasi ito, ayan, dermatologist kasi ito eh. Yan, oh. Ganda. Doktora, magkano po yung ating sibuyas na puti ngayon? 9 kilos.
600 po.
Sa pula po.
900.
Sa munggo po natin labo, 250, 25 kilos.
150 po.
Sa ating super white,
Super white 450.
450 sa ating kanso. Yan.
400 po sa 380.
Yan. Salamat po, Madam Doktora ng Baksakan at sa ating kumari. Good morning, Mari kong maganda.
Doktora na, magsaka na.
Ayan. Okay, yan po ang ating latest price update. See you again tomorrow for my next vlog. Bye-bye po. God bless us all.